Hello, Ragnarok fans! For this video, gagawa ko ng ultimate top level tips and tricks sa darating na The Ragnarok. Another version, another nostalgia, nostalgic moments ng mga bugok na fanatic ng The Ragnarok. I think sa ano na to, katapusan, October 31. So bago siya mag-launch, eh, gagawan ko kayo ng ultimate top level tips and tricks. Kasi ako guys, pro player na ako dyan sa Ragnarok na yan eh. Lahat ng Ragnarok aran, nalaro ko eh. And nalaro ko siya ng matagal. Okay, yung mga Eternal Love, Next Generation, and then Origin, and then eto na yung next. Kaya ako, alam ko na yung mga pasikot-sikot sa mga ganito eh. Ganun talaga pag ano, magaling, genius, pro player. So gumawa ako ng reaction video recently, yung aking first impression sa The Ragnarok Global. And dito tuturuan ko kayo ng ano, mga tips and tricks based sa ano, first impression ko sa larong to. Kasi nakita ko, ano lang siya eh. It's a combination lang siya ng ano, parang ano, Next Generation tsaka ano, Origin. More on sa dalawang game na yon, yun yung kinuha nila or yung mga concept sa mga dalawang game na yon, yun yung pinag-combine nila to produce etong The Ragnarok version nila na bago. And on this video, nasabi ko na na ano, ang gagawin ko rito dahil magti-trip-trip lang ako is gagawa ko ng thief and then eventually magiging assassin, magiging cross assassin, pero pag nilabas yung stalker, mag-switch ako into stalker. Kasi ako, kabisado ko na yung ano eh, yung thief class na yan eh. Pro player ako dyan eh. Hindi nyo ba alam? 5 years ago, nung Ragnarok Eternal Love, ako yung number 1 F2P, 100% F2P na ano, stalker. Di nyo alam yun, no? O, ngayon alam nyo na. Okay, kaya ako alam ko na yung gagawin ko dyan. Alam ko na yung approach ko pag gumagawa ng ano, F2P na DPS. Na itong F2P DPS na to, ito yung i-relate ko all throughout my ano, discussion for this video. Pero unahan ko na kayo guys, no? If F2P ka, ibig sabihin 100% ha? As in 100%, hindi ka magta-top up. Kasi yung iba, papanggap eh. Ano eh, F2P lang ako, yun pala, magta-top up eh. Di ba? <laughs> Bibili ng mga VIP, mga bugok eh. So ang kausap ko rito is yung mga 100% na F2P. And lalaruin mo to as a competitive. Ibig sabihin, ang goal mo is sumali sa mga competitive na guild, mga whale na guild. Huwag kang mag-DPS, okay? Walang mapapala pag nag-DPS ka sa bagong version ng Ragnarok na to. Instead, dapat ang lalaruin mo is support, di ba?
Magpari ka na lang, sa likod ka lang, taga-heal, taga-resu. So ba't ko sinasuggest na gano'n? Kasi guys, magiging massive pay to win etong larong to. Sa nakikita ko walang na contents and features niya, alam ko na na magkakaroon dito ng mga tinatawag na one-man army. For sure yan, 100% guaranteed after siguro 2 to 3 months na continuous na top up ng top up yung mga whales, magiging ganun sila. Therefore, hindi mo gugustuhin dito na mag-DPS ka. Dapat support ka lang, okay? Kang magpapaniwala sa mga bugok na sasabihin na naman sa'yo, eh, F2P DPS. Hindi naman kasi may pagsabayan eh. Pwede namang magiging competitive kahit ano ka lang, F2P DPS, walang ganun, okay? Ako, magdi-DPS ako kasi trip-trip ko lang siya and sobrang baba lang expectation ko sa larong to. Kumbaga, lalaruin ko lang to for the sake of may malaro lang ako, okay? Pang-ubos ng oras. Let's go! So sa game na to, parang Ragnarok Origin lang din siya. May main quest, may side quest, and both sa daily. So sa unang day, ang gagawin mo lang is isagad mo lang lagi ng isagad yung mga ano mo, mga main quest, tsaka mga side quest mo. Tapusin mo lahat. And then saka ka mag-grind, okay? Ang goal mo is laging mag-max level kasi sa nakikita ko pa lang magkakaroon ulit dito ng yung ceiling or world level na unti-unti ma-unlock ng ma-unlock. Siguro every week, every month, tumataas ng tumataas yun hanggang sa mapunta lahat sa level 99, ganon. And magagawa mo lang yon kapag syempre, tinatapos mo yung main quest, side quest, and masipag kang mag-grind. And dapat efficient ka rin mag-grind, which is mamaya itatagel natin yan, okay? So stat allocation, syempre sa mga unang araw or sa mga unang months hanggat hindi ka pa max level, focus ka lang muna into full DPS, di ba? Yung pambawas, pang grinding. Kunyari ako, sabi ko kanina, gagawa ko ng Thief and then eventually Sin X. Siyempre, more on ano yon, STR tsaka AG and a little bit of Dex kapag nagmi-miss ako. So ano lang yung magiging path forward nun, and syempre double attack type dahil nga F2P. And then when it comes to mga special stats tulad nitong mga nasa right side. Kasi later on yung mga stats na to makikita mo to sa mga gamit-gamit, okay? Focus ka lang din sa lahat ng offensive attribute hanggang hindi ka pa max level. So ba't ka magpo-focus sa offensive attributes? Kasi gusto mo ng efficient na grinding. Kasi may limit yung grinding-grinding na naman dito.
Same thing with other versions of Ragnarok. At least yung ano, yung experience grinding na tinatawag. Okay? And makikita nyo rito, uy, combat power based system na naman to. Just like ano, Ragnarok Origin tsaka Next Generation. Therefore, magpo-focus ka sa pagpapataas niyan. Tapos sasabihin na naman ng mga bugok, anong ano power? Mas okay yung ano, low CP solid stats, di ba? Bullshit na mga bugok na to eh. Ang titigas ng ulo. Matagal ko nang sinasabi, kapag maglalaro ka ng isang power-based system, especially ng Ragnarok, hindi pwedeng hindi ka magpataas ng combat power. It doesn't matter kung hindi pa ganun kapulido yung stats mo as long as mataas yung combat power mo. Bakit? Kasi guys, party-based system na naman to. And kapag party, whether you like it or not, kunyari ikaw yung gagawa ng ano, party, and then may babalan kayo na ano, kunyari dungeon or any contents. Kapag ikaw yung party leader, ano yung titignan mong una? Di ba kunyari may dalawang nag-apply sa'yo na ano, gustong sumali. Yung isa mataas yung combat power, yung isa mababa. Sinong sasali mo normally? Siyempre, may mas mataas na combat <laughs> power. Ganon yun, okay? Huwag kayong matulad sa mga bugok na ano, mag-iyakan na naman sa mga groups-groups. Eh, hindi naman ako sinasali sa mga party. Ba't hindi ka sinasali? Eh kasi ang baba ng combat power mo eh. Di ka ba naman bugok eh? So ang focus mo lang sa early game is always i-push mo nang i-push ng mataas na ceiling yung combat power mo. And then, kapag dumami na yung resources mo, ganda-ganda na yung pagpa-farm mo ng mga resources, and then saka mo unti-unti ipolido yung stats mo. Ganun yung idea, okay? Hindi yung ipupulido mo kagad yung stats mo, saka mo pipitikin yung combat power mo, mahirapan ka nun. Hindi kayo sasali sa mga party. Unless kakilala mo yung mga party na gagawa. Skill point allocation, syempre, depende sa class na gagamitin mo dyan. And focus ka lang naman sa ano, sa skill kung saan madali siyang gamitin and madali siyang pang-grind. So ano lang naman yan, very straightforward. So pag nag-start yung game, i-update ko naman ano yung mga skill builds ko. Pag thief, syempre, double attack, and yung iba puro ano na, yung ibang mga passive. And then focus ka lang sa ano, sa mga elemental cards, racial cards, and kung saan ka mismo magra-grind. Ganun naman yung basic ng ano, mga thief classes. Next is yung ano, equipments na makikita nyo pa lang dito, similar na to sa ano, concept ng Ragnarok Origin. May purple, may orange, and then ang pinaka highest tier most definitely is yung kulay red.
Na yung mga equipment din, wala na magiging problema dyan eh. As long as mataas yung combat power mo and makakasali ka lagi sa ano, sa mga team dungeons, eventually makukumpleto mo yan eh. Just like, ano, kunyari, Ragnarok Origin. So 100% F2P ako doon, wala namang problema yung pagkuha ng mga kulay red na items. Kasi malakas yung karakter ko. Yun yung keyword doon. Kapag malakas yung karakter mo, mataas yung combat power mo, wala kang maging problema sa mga ano, sa mga max na equipment. So sa mga equipments, makikita nyo rito, merong enhancement tsaka may refinement. So again, similar <laughs> concept with Ragnarok Origin na dito, magpo-focus ka lang muna on enhancement, di ba? Zen F2P, yan yung iba max mo lagi ng iba max. And yung refinement, ito yung madaming mistake ng mga F2P is that masyado nilang tina-target yung mataas na refinement. Di mo kailangang mag-target ng mataas na refinement sa early game. In fact, sa early game, ang gagawin mo, lahat ng pang-refine mo, lahat ng pang-talpak mo, ibebenta mo lahat yon para makakuha ka ng resources, and yung mga resources na makukuha mo, gagamitin mo yon para pang power up ng karakter mo sa ibang mga bagay-bagay na mas safer siya na gawin. Kasi ang refinement, sugal yan eh. Ito yung isa sa mga RNG concept ng Ragnarok. Nang bumabanat sa refinement on early game is mga spender. Okay, kasi capable silang ano, yung top up ng top up, tapos talpak ng talpak. Ikaw na F2P, dahil limited yung resources mo, wag mong gagawin yan. Masisira yung <laughs> karakter mo. Kasi ginagawa ng mga F2P, di ba? May makita lang sila na spender, plus 6. Hindi ako, gusto plus 6 din ako. And then eventually, magpa plus 9 yung spender, tapos nakita nila, ako rin, susubok ako ng plus 9. Hanggang sa magkanda basag-basag yung gear nila, mas lalo silang mapag-iwanan. Ako, normally, bebenta ko talaga lahat ng ano, pang-refine ko. Kasi sa una, mas mahal ibenta yung mga yan eh. Mas mahal yung presyuhan nila. And habang patagal ng patagal, mas lalo siyang magmumura ng magmumura. And once na nagmura talaga siya, dun ka pwedeng mag-buy back and maybe try mong ano, mag-refine or tumalpak. Pero ano pa rin siya, least priority. So hanggat hindi mo siguro na ma-max yung ibang pang-character progression, wag mong masyadong gagalawin yung refinement ng mga equipment mo. Doon ka lang sa ano, safe refinement, which is normally magkakaroon dyan ng ano, safe refinement level, okay? Yung kahit mag-fail ka, eh, hindi mo na siya mababasag. And then dito sa right side, nandito rin yung ano, cards na parang ano to, concept ng next generation. So pagdating sa card, magpo-post ka lang sa ano, kunyari ako, dahil magtitip ako, post lang ako sa mga ano, elemental cards. Kasi yung mga elemental cards na yon, yun yung Malaki yung ambag sa DPS output pagdating sa grinding. And once na nakuha ko yung mga elemental cards na kailangan ko, saka naman ako maghahunt ng mga racial cards. So kahit dun lang muna mag-focus sa early game, try mong kumpletuhin yon para mas madami yung option mo na ano, monster kung saan ka magra-grind. And the rest, focus ka muna sa ibang mga offensive cards na pwede mong mapulot. So ito yung sinasabi ko kanina, yung kailangan maging efficient ka sa grinding mo kasi may ganito ulit siyang concept, similar sa concept ng madaming Ragnarok. Yung magkakaroon ka ng certain points or time limit, and yung time limit na yon parang yun yung magkakaroon ka ng mga experience bonus. Ayan no, tulad nito, 10 times experience bonus. So for that duration of 10 times experience bonus, dapat dun ka sa spot kung saan madali mong patayin yung mga monster. So pag pinindot mo to, recommended grinding location na nasa next generation yan, nasa ano rin natin yan, ROO. So papakita niya sa'yo yung mga choices mo kung saan ka pwedeng mag-grind. Na syempre dahil ano ako, thief class, gumagamit ng dagger, babanatan ko yung mga small classes, okay, or small size. And then, depende kung anong ano, elemental card yung meron ako or racial card, doon ako mag-grind din para mas efficient yung grinding. So sa kanilang card system, meron silang concept of card synthesis, fusion, card album. Na karamihan sa mga to, puro ano to eh, pay to win concept. Pero <laughs> pwede mong tsaka-tsakain as in F2P. So dahil tsaka-tsakain mo lang siya, dapat focus ka muna sa mga card na kailangan mo. Again, mga pang-offensive na card. Puro pang-grinding na card lang, okay? And again, ano to, case-to-case basis. Depende kung anong class yung pipiliin mo. Doon magdedepende yung bubuuin mo na mga cards on early game. And then you have the card album. Siyempre, yung ano naman yan, yung magde-deposit ka. Pag nag-deposit ka, additional stat. So sa early game ng laro, wag mo muna nga atupagin yan, okay? Kasi sa early game ng laro, magiging mahal yung mga cards, for sure yan. Mataas yung presyuhan nila and laging magkakaubusan yan in demand kasi mag-uunahan dyan yung mga spender. Eventually, after 3 to 4 months of ano, etong Ragnarok na to, magkakaroon na dyan ng oversupply ng mga cards and then doon ka na pwedeng bumili. Ganun lang ang technique yan, okay? And then, pag magdi-dismantle ka daw ng mga gears, pwede kang makakuha ng ano, ayun, mga pangtalpak. So, sabi ko kanina guys, benta nyo muna. So, lahat ng pwede nyong ibenta sa mga ganyan, kung pwede man, ibenta nyo lahat. And then, yung nakuha nyong resources, yun yung gagamitin nyo Pang power up ng character nyo sa ibang ano, mas sigurado na talagang ano, siguradong tataas yung combat power mo. So, ito yung ano, talpak interface. Makikita nyo rito, ang try niyang talpakin is yung plus 3. Pero ang success rate na lang niya is 40%. So, every time na tinatalpak mo yan and nagfe-fail, di ba? Ganito yung mga resources na mawawala sa'yo. So, sa halip na mawala sa'yo, eh di mas magandang ibenta mo na siya, okay? Para magkaroon ka ng mga additional resources and then magagamit mo yon for character progression. So, every time na naglalaro ko ng Ragnarok and gumagawa ko ng guide na <laughs> huwag nyo munang pansinin yung refine, laging may mga bugok na sinasabihan na, ba't kaya hindi magre-refine? Kailangan na kailangan mo yan para ano, karoon ka ng madami-daming stats, di ba? Hindi ganun, <laughs> hindi ganun yun, okay? Kailangan, as in F2P, dapat efficient kang gumamit ng resources mo, okay? Kasi every time nagre-refine ka and nagfe-fail, nagsasayang ka ng resources, eh F2P ka nga eh, hampas lupa nga eh. Limited lang yung resources mo. Kaya ang ending sa karamihan ng mga bugok na talpak ng talpak, dahil nagsasayang sila ng resources, eventually hindi sila nakakasabay, okay? Ako, ang dami ko nang nalarong version ng Ragnarok and never ako nagka-problema na ano, na hindi mataas yung refine na equipment sa early game. Kasi yung ibang pang character progression na mas sigurado yung benefit, doon ako nagpo-focus. Therefore, mas nagiging siksik yung aking mga basic stats. Ganun yun. Din yung concept na hindi nila magets eh. Of course, meron ditong bounty system na ano lang to, gagawin mo lang to every day for additional rewards. So ito na yung sinasabi ko na ano, titingin na yung mga kakampi mo sa battle power mo. Ayan o, kasi may battle power recommendations na tinitignan. So ang mangyayari ngayon dyan guys, every time na sasali ka sa party, every time na mag-apply ka ng mga party, kadikit lagi ng pangalan mo yung battle power mo. And kapag nakita ng leader, uy, etong bugok na to, baba ng battle <laughs> power. Malamang sa malamang, hindi kayo sasali nun. Anong gagawin mo? I-PPM mo yung party leader. Sali mo ko! Kasi ano ako, low CP lang yan pero ano, solid stats. Walang ganun. Hindi sila maniniwala sa'yo. Bugok. Kasi kapag mataas yung battle power mo, makakasabit ka rin na makakasabit sa mga party na ano, may mga spender. Kasi yung mga spender for sure magiging mataas yung battle power ng mayan. Magaganda pa yung stats nila. So makakasabit ka ng makakasabit sa mga ganon. Therefore, mas madali mong magagawa yung mga ano, party-based na content. Ganon ang trick yan. <laughs> Okay. So may ganito pa na parang ano lang to. Siguro parang straightforward lang to na ano, gawin. May endless tower pa na parang ano lang to eh. Feeling ko ano lang to. Naka-auto lang ata dito eh.
Na siguro pag mataas yung battle power mo, mas mataas yung floor na maano mo dyan eh. Ma-accomplish mo dyan eh. Pero kahit sabihin mo ng manual to, di ba, na Endless Tower tulad ng Ragnarok Origin, Next Generation, ganun din, titingin din sa battle power yung mga maging kakampi mo dyan eh. So ito yung ano, protection bonus na makikita nyo rito kapag VIP ka or nagta-top up ka, for sure, mas madami kang protection bonus. Kaya kapag F2P ka lang, hampas lupa, importante, <laughs> yung limited na protection mo or protection bonus mo, eh masulit mo kaagad yon, okay? So ayan, nabibili na lang yung protection bonus na ano, pang EXP grinding. So for sure, mauna magpa-level dyan yung mga ano, mga pay to win. Gacha as in F2P, wala ding makapala dito eh. So more on ano ulit itong mga to, pay to win. Pero may mga gacha din yung Ragnarok minsan na pwede mong gamitin yung ano eh, resources mo as an F2P. Gagamitin mo siya kapag naglalabas sila ng events and pwede mong gamitin yung mga resources mo as an F2P kasi sa mga events, nandun yung may mga ano, mas mga magagandang rewards. Okay? So, title system, wala yan. Baka pala yun sa title na yun. Mga pang pay to win. Okay? So, fashion level as an F2P, wala ka na rin magagawa dyan. Mahirapan kang mag-focus din dito. Okay? Again, pay to win system. Makatupag mo lang to paunti-unti kapag ano na, medyo lagpas na ng mid-game siguro. And then, eto, parang ano lang to, costume. Wala yung magagawa dyan. So, ayan oh, may mga resource kang pwedeng gawin. So, for sure, yung ibang mga F2P, sabihin, nasa forma ang lakas. Okay, hindi kayo nang pumorma, mga bugok. Ako, papataas lang ako ng combat power. So, kapag sa mga cards, as in F2P, for sure, sa una, mag-focus ka lang sa mga ano, rare na card. Ayun, no. So, may category ng card, rare, epic, tsaka legendary. So, as in F2P, puro ano ka lang, <laughs> puro rare. And then, itong mga card kasi na to, napro-promote sila eh. And every time na pinopromote mo sila, lumalakas sila. So, aanhin mo yung ano, mga epic or legendary card na tatry mong pag-ipunan kung hindi mo man naman sila makapastar up. Bale, wala lang din. Okay? Na majority naman ang magagamitin mo sa grinding sa early game, nasa ano yan, nasa rare. Nakikita ko pa lang yung mga cards dito, majority nasa rare na eh. Pero yung iba, nasa epic. Okay? And that's it. Yun yung aking mga ano, unang tips and tricks sa early stage ng laro para hindi ka kaagad mapag-iwanan. That's it for this video. Thank you, bye-bye. Like and subscribe.